Dagdag presyo naman sa LPG ang sumalubong sa mga consumer ngayong araw o ngayong unang araw ng Setyembre. 6 na piso at 64 na sentimo ang dagdag sa kada kilo ng Solane LPG. Pareho namang 6 na piso at 65 sentimo sa kada kilo ng LPG ng Petron at Phoenix, habang parehong 3 piso at 70 sentimo sa kada litro ng ang aumento sa auto LPG ng Petron at Phoenix. Ayon sa Energy Department, kasalukuyang umaabot ng 718 pesos hanggang 935 pesos ang presyo ng kada isang tangke ng LPG sa Metro Manila. Samantala, posible ring tumaas sa presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Batay sa industry sources ng PTV, maaaring umabot ng hanggang 40 sentimos ang aumento sa kada litro ng gasolina, hanggang piso kada litro naman sa diesel at hanggang piso at 10 sentimos sa kerosene. Ayon sa Energy Department, ito ay resulta ng mas mahinang fuel demand sa China, epekto ng Hurricane Idalia sa oil production at power generation facilities sa US Gulf of Mexico at ang inaasahang mas mahigpit na supply ng krudo sa Amerika.